Bakit ka iniwan? Minahal ka ba talaga o ginamit lang? Paano nga ba natin malalaman kung ginagamit ka lang? Masakit sa pakiramdam kapag ginagamit ka, lalo na't mahal na mahal mo siya. Yung wala ka namang nakikitang dahilan para hindi ka mahalin dahil lahat ginawa na para sa kanya. Yung nakakalungkot lang, eh habang ginagawa mo yung mga bagay na yun sa kanya, meron na pala siyang ka-fling na iba. Yung akala mo, iba siya sa lahat. Pinagmamalaki mo pa siya sa buong mundo, pero kinakahiya ka pala nito. Naalala mo pa ba yung sinabi niya noon na huwag niyo munang i-post yung relationship niyo sa social media para low-key lang? Pero nung sila na nung bago niya, panay post na palagi sa social media, tinatag niya pa. Kaya nakakawala ng kumpiyansa minsan sa sarili yung ganto. Yung nagmamahal ka ng sobra sa taong gagamitin ka lang din hanggang sa maubos ka. Nakakawala ng ganang bumangon muli, lalo na't ginawa mo siyang mundo nung naging kayo. Nakakalungkot, 'di ba? Dahil simula nung makuha niya yung mga gusto niya sa'yo, bigla na lang niyang sinabing, "I'm sorry, pero hindi talaga mag-work kung anong meron tayo." Pero yun pala, meron ng iba. Kaya hindi talaga mag-work kayong dalawa. Yung nararamdaman mo namang ginagamit ka lang, pero patuloy ka pa ring nagpapagamit dahil naniniwala kang mahal ka talaga. Paano mo nga ba malalaman kung ginagamit ka lang?
Yung nagiging sweet lang siya sa'yo pag may kailangan or if it is convenient for them na gawin nila yan sa'yo. Nagbubulag-bulagan ka pa rin dahil gusto mo talagang paniwalaan na mahal ka. Kaya nilalambing ka niya. Pero yung hindi mo lang nakikita eh, kaya ka lang nilalambing dahil meron siyang gusto mula sa'yo. At kapag nakuha na niya yon, bigla ka na lang hindi magiging importante sa kanya. Minsan, kailangan nating sumuko, lalo na't yung taong pinaglalaban mo ay hindi ka kayang ipaglaban. Tandaan that you don't have to be good enough for people to love you. Be good enough for yourself, for you to love you. This is Emotions Going Wild with your Hugot Babe. My name is Sugar Dolly, right here sa Wild FM 103.1.
Emotions going wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.